Nanay, uwi na po ako. Lagi na lang po kami nag-aaway ni Gilbert. Opo, sige po.
Sorry na, Ining. Sorry na. Huwag ka na magalit. Huwag ka na umuwi.
Tingnan mo nga ang ginawa mo sa akin, oh.
Hindi ko naman, hindi ko naman sinasadya eh.
Sinasaktan mo na ako.
Pasensya ka na.
Nagbago ka na.
Huwag ka nang magalit sa akin.
Bakit mo ako sinaktan?
Hindi ko naman sinasadya. Sorry na.
Tamo, oh.
Pasensya ka na.
May pasa ako.
Pasensya na nga. Huwag ka na magalit sa akin. Hindi ko na uulitin yung pangako. Hindi ko na uulitin kahit kailanman pangako. Hindi na tayo mag-aaway.
Siguraduhin mo lang dahil uuwi na ako sa amin.
Hindi na. Sorry na, sorry na. Ha, huwag ka na magalit sa akin. Huwag ka na magtampo. Ha?
Hmm.
Hindi ko na yun uulitin, ha? Huwag ka nang magalit sa akin, ha? Ako naman eh, magtitino na ako, magbabait na ako, pangako. Pangako sa iyo, ha?
Hindi lang yan ang aabutin mo pag inulit mo yan.
Hindi, hindi na.
Oh, kumain ka. Magpalakas ka.
Oh. Hindi yata ako makakain ng ayos, ah. Sakit ng aking panga.